Hi guys, uh, magbabalik na naman ako guys, Rex Casimiro. May opinion lang ako guys about sa nangyayari sa mundo. Uh, meron kasing ano, may na may na ano, naririnig akong boycott, boycott raw. Di ko alam kung tungkol ba to sa nangyayaring gera sa Israel. Uh, na yung ibang tropa ko, kaibigan ko mga O F W, sabi nga niya, meron rin ba dyan sa inyo yung, wag na natin sabihin yung ano, produkto. Di ko, siguro napapansin ko na hindi, hindi na bumibili yung kampi doon sa kabila, di ba? Kasi para suporta doon sa kabila. Para sa akin guys, yung opinion ko sa boycott, uh, dalawa, pwede or hindi, di ba? Hindi ako sang-ayon. Yan. Pwede siguro kung involved, involved kayong dalawa. Pwede yun para sa akin ba, magkaaway talaga kayo. Yun, strategy nyo yun. Kayong dalawa lang ha. Pero yung hindi, kung hindi naman tayo involved sa kanila, uh, para sa akin, unfair yun guys. Kasi napapansin ko nga na uh, di ka, binoboycott mo isang produkto, tapos yung mga worker naman nun, kapatid mo rin o ano, kalahi mo, di ba? Kawawa naman. Eh kung malugi yung negosyo nila, ano ipapasahod ng amo doon sa kalahi mo, di ba? Para sa akin, hindi. Hindi ako ano. Siguro kung sa kanila lang yon, magkaaway, pwede. Pero hindi pang matagalan. Yan. Para nga sa akin, matapos na yan. Diba? Napakasarap mamuhay na ano eh, yung payapa, ewan ko lang. two thousand years na ang mundo, hindi mawawala yung ganyan awayan. Digmaan, ewan ko lang ah. Uh, tayo kasi nabubuhay tao na tao, uh, kasama na natin yan lagi sa balita eh. Siguro naiisip ko, negosyo o talagang paniniwala na hindi matapos-tapos. <laughs> Kaya nagkaganon sila guys. Yan, yan ang opinion ko guys sa boycotting, boycott. Yan. Para sa akin, dalawa nga, dalawa opinion ko para pwede. Pwedeng pwede, pwedeng hindi. Hindi, hindi ako payag kasi Kawawa naman yung mga ano, yung negosyo, di ba? Naapektuhan. Kasi yung tao, nabubuhay lang naman tayo sa, uh, alam mo na, pagkain, trabaho, di ba? Kaya nga tayo nagtatrabaho para mabuhay. Negosyo, kaya nga nagnenegosyo yung mga tao, yung may kaya, para mabuhay rin sila at saka yung kanilang mga empleyado. Ayan. Ganun lang naman kasi kasimple ang buhay. Ewan ko lang ha. Uh, kaya nagkaganon, di ba? <laughs> Yun lang guys. Ang masasabi ko about yan sa opinion ko sa uh, boycotting ng mga negosyo o produkto. Sana matapos na yan para sa akin. Kasi tayo, uh, neutral naman, neutral naman tayo dyan eh. Lahat naman tayo nakikinabang sa kabila, sa kabila, di ba? Sa amin kasing ano, Christian, uh, wala naman bawal sa amin eh. Kahit may tatak pa yan nung uh, ano, kabila, may tatak. Yung pagkain nila kasi guys, napanood ko sa ano, sa mga YouTube na kapag may tatak raw na ano, may tatak na yung sa reliyon nila, di pwedeng kainin. Doon naman sa kabila, sa mga Hudyo, kapag may tatak na, yung may tatak rin yung mga pagkain nila guys, para lang sa kanila yon. Tapos yung sa mga Muslim yata, halal, may tatak na halal, para pwede yon sa kanila. Diba? Sa Christian naman kasi tayo, kahit may tatak pa yan o ano, basta pagkain, kinakain naman natin eh. Di ba guys? Wala naman problema eh. Kinaka ako, kumakain rin ako ng pagkain ng ano, ng Muslim, pagkain ng Hudyo, kinakain ko. Wala namang problema sa akin. Yun lang guys, ang masasabi ko about dyan sa boycotting. Meron nga ako isang tropa pala, pahabol ako, may isa akong tropa na in-invite niya ako lagi dun sa dun sa bahay niya, sa room niya. Nagtataka lang ako laging pag, laging ulam namin isda at saka ano, gulay. Sabi ko, ba't di ka kumakain ng ano, yung dito? Di ka kumakain ng ano, yung karne ng masarap dito, tupa, camel. Eh, sabi niya, pag may tatak raw kasi, hindi siya kumakain. Sabi ko, di, nakuha na lang ako. Siyempre, Gusto niya yun eh, kwan niya yun, rights, karapatan niya yun. Ah, ganun ba? Tinanong ko. Ah, basta raw kasi parang ang dating yata ang reliyon niya, ang dating daan. Di talaga, pag may tatak raw na galing sa kabila, hindi raw sila kumakain. Siguro yun ang turo ng pastor nila. Yun lang guys, ang masasabi ko about dyan sa mga boycotting. Ako naman, open ako lahat. Basta okay, tanggap ko yan. Diba? Kahit pagkain, wala akong uh, pinapanigan, produkto, negosyo. Basta okay, good. Yun lang. Thank you for watching. Bye-bye.